Hello, mayong buntag sa inyong tanan. Naa ako diri sa San Pablo City. Oh. Nagbaktas ko karon, mga kabuting, paingon ko og Ultimart. Diri, mga kabuting, dili lang ako ang nagbaktas-baktas diri. Daghan, ano, maihap lang po, dili lang po na perminti mag ano no, magbaktas sila kay mga sosyal ba mga tao diri ang mga kabuting. Mga kabuting, paingon ako simbahan, mga kabuting. Bitaw, mga kabuting, biya ninyo kalimti no kung aha mangitang lugar malupad, makita mangitag simbahan, mga kabuting, dapat po ba pito na tong atong amahan. Mga kabuting, dapat dili lang sa atong kagulingon hatagan natog time. Mas maayo po ang hatagan natog time ang atong Ginoo at ang atong kagalingon sa pagsimba. O mga kabuting, hapit na ko sa simbahan. Share lang nako sa inyo, mga kabuting, no, na ayaw jud nyo kalimti gyud ang atong amahan. Nagpasalamat gyud ta nga nakakaon pa ta, nakamata pa ta, nakalakaw pa ta, ano, mga kabuting, no. Grabe jud ka powerful ang atong amahan, mga kabuting. Mao nang, mga kabuting, ayaw jud niyo bali-bali ang atong amahan no sa langit. Dili na no. Mao ni ilang simbahan, mga kabuting. Ni mga kabuting, ako pasulod na ko, mga kabuting. Taga-adlaw gyud ko mag ano diri, mga kabuting, mosulod sa simbahan para lang magampo, magdasal. Mao nang kita, mga kabuting, dili gyud nato anong bali-balihon bitaw no. Mga kabuting, diri anak ko, pasulod na ko, mga kabuting. Share lang nako sa inyo, mga ayaw jud niyo bali-baliha ang atong Ginoo kay grabe jud ka powerful. Mga kabuting, pasulod na ko, mga kabuting. Mga kabuting, nana ko diri sa simbahan, mga kabuting. Mag ano pud ta, mga kabuting, no, magampo pud ta ba kay para ano ba, kuan pud ta sa atong Ginoo bitaw nga magampo ta para sa atong ano. Sige, mga kabuting.
Mga kabuting, dire lang sa ako, mga kabuting, ha, kay magampo sa ako kay labi na karon nga October na karon, magampo ta ba na tagaan ta og maayong panglawas o maayong adlaw, tagaan ta og grasya, pasalamat ta, mga kabuting. Dire lang sa ako, mga kabuting, ha. Mga kabuting, ayaw nyo kalimti ang akong reels, Boteng TV, then YouTube channel, mga kabuting. Ulati lang ninyo akong next video, mga kabuting. Bye, mga kabuting, daghang salamat, God bless, bye.